Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, magluluto po muli tayo. So sana samahan niyo po ako guys. So ito po yung ating kakailanganin. So gagamit po tayo dito ng string beans or yung sitaw, and then ika-cut lamang po natin ito into 2 inches. Ayan. And sana mapanood nyo po yung video hanggang sa dulo po kasi ang complete recipe po ay ilalagay ko po sa dulo ng video. Ayan. So kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa po nakasubscribe, maaari nyo pong i-click yung subscribe button below and pakiclick din po yung notification bell para updated po kayo or ma-notify po kayo whenever meron po tayong bagong upload na video. Ayan. And gagamit din po tayo dito ng isang piraso ng ampalaya. Ayan, so hahatiin din na lamang po natin ito. And since matigas po yung buto niya, so tatanggalin po muna natin yung buto. Pero pagka malambot yung buto, ayan, kahit hindi na po natin siya tanggalin. And then, ika-cut lamang din po natin ito into small pieces. Ayan. And ang complete recipe po pala nito is ilalagay ko po sa dulo ng video. So sana paki-view po ang video hanggang sa dulo po. Ayan. And ang recipe pong ito is my own recipe. And alam ko naman po na may iba't iba po tayong style sa pagluluto. So ayan. Gusto ko lamang din pong i-share yung aking version. And gagamit din po tayo dito ng okra. Ayan, so since this summer meron po kaming fresh na mga gulay. So samantalahin natin na may mga fresh na gulay. So makapagluto tayo ng fresh na ulam with fresh vegetables. Ayan. Kasi dito sa lugar ko sa bandang Europa is pagka winter, madalang na po yung mga fresh na vegetables. Ayan. So, ganyan lamang po ang cut natin sa okra. Ayan. And gagamit din po tayo dito ng isang piraso ng kamote or yung sweet potato. Ayan. Pero kung gusto nyo, pwede din po kayong gumamit dito ng kalabasa or yung pumpkin. Pero ang gagamitin ko po dito is yung sweet potato. Ayan. So, ganyan lamang po ang cut natin sa sweet potato or yung ating kamote. Ayan.
At saka yung ating panggisa, syempre hindi po nawawala ang ating garlic. Ayan, dinikdik ko lamang po, saka ko po ito i-chop. Pero pwede din po yung dikdikin lamang po, pwede din po. Nasa atin po kung anong choice natin na cuttings ng ating panggisa. And of course, hindi rin nawawala ang ginger. Ayan, lalagyan po natin ito ng kaunting ginger. Big love shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng nanonood ng aking vlog for today. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa panonood. At kung saang bansa po kayo nanonood ng aking vlog, pwede rin pong paki-comments down below. And I'm going to shout out you in my next video. And ayan, gagamit din po tayo dito ng onion. Ito lamang po yung ating sangkap sa panggisa. Normal lamang po yan sa ating pang-araw-araw na pagluluto. Hindi po nawawala ang sibuyas, bawang at luya. Ayan. And kung may suggestions po kayo or comments, pwede din po kayong maglagay ng comments below, or may suggestions po kayo na recipe. Ayan, pwede rin pong paki-comment sa ating baba, sa ating description, and try po natin itong lutuin. Ayan, at pagkatapos natin hiwain lahat ng ating gagamitin, umpisahan na natin ang ating pagluluto. So naglagay po ako dito ng 2 tablespoons of cooking oil. And then atin po munang gigisahin ang ating sibuyas for about 35 seconds. Ayan. Ayan, so after 35 seconds, ilalagay na natin ang ating ginger. And tuloy lang natin ang ating paggisa for another 35 seconds. At pagkatapos, ilalagay na natin ngayon ang ating garlic. Ayan, and ituloy lamang po natin ang ating paggisa hanggang sa ito ay mag-brown ng konti or lumabas ang aroma ng ating mga panggisa. Ayan, ganyan lamang po ang usual na ating ginagawa sa ating pagluluto. Ayan, so medyo okay na ang ating garlic, ginger at onion. And ngayon, maglalagay po tayo dito ng 1 cup of coconut milk. Ang ginamit ko po dito is yung canned, pero pwede po kayong gumamit dito ng fresh na coconut milk. Pwede din po. And ayan, haluin muna natin ito ng konti.
At pagkatapos, tatakpan po natin para madali po siyang kumulo. Ayan, so after na ayan, kumulo na siya. So, hahaluin po muli natin para hindi po dumikit sa ating lutuan. Ayan, at pagkatapos maglalagay po ako dito ng 1 piece of chicken Knorr cubes. Or kung meron po kayong Magic Sarap, pwede din po. Or kung meron din po kayong ibang sangkap, ingredients na pangpasarap, pwede din po. And maglalagay din po ako dito ng 1 tablespoon of fish sauce. Ayan, and kaunting paminta. Ayan, ito lamang po ang ating mga ingredients na ating gagamitin sa ating pagluluto for today's recipe. So, ayan, haluin po muna natin siya. At pagkatapos tatakpan po natin ito and pakukuluan po natin ito ng 1 to 2 minutes. Ayan, so after 2 minutes, ayan, i-check po muna natin. And ngayon ilalagay na natin ang ating sweet potato. Ito muna ang unahin nating ilagay and pakuluan po natin ito ng may 5 minutes. Ayan, and of course, tatakpan po muli natin para madali po siyang kumulo. Ayan. So, after ng 5 minuto, ayan, i-check po natin ito. Saka po natin muli haluin. Ayan, and for now, ilalagay na natin ang ating mga gulay, ang ating string beans, yung ating ampalaya, and yung ating okra. Ayan, and since fresh na gulay ang ating nilagay, so madali lamang po itong maluto. So, ayan, halu-haluin lamang po natin ito para mag-mix po lahat yung ating mga ingredients. Ayan, mekos-mekos na lang po natin. And kung napanood nyo po yung aking video hanggang dito at kung nagustuhan nyo po, pwede din po kayong magbigay or paki-likes po yung ating vlogs and paki-share din po ang ating cooking vlogs for today. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at panonood sa aking video. Ito po, ayan, at pagkatapos tatakpan po natin ito for another 5 minutes. Ayan, make sure na hindi po ma-overcook yung ating gulay. Ayan, maraming maraming salamat po yan. So after 5 minutes, i-check po natin ito. Saka po natin siya haluin. Ayan.
So, napakasimpleng recipe po. Ito po yung recipe ko sa pagluluto ng ginataang gulay. So, ayan, luto na ang ating ginataang gulay. So, ayan. Haluin po muna natin for the final result. And after that, ililipat na po natin ito sa ating serving plate. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa panonood. And gusto ko lamang din pong magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers, sa lahat po ng bumubuo ng Team Sueni Families. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa pagsuporta po sa aming mga channel. Ayan, sana pagpalain po tayo ng Maykapal. Ayan. And then, ito na ang ating ginitaang gulay. This is my own version po. So, kung may style po kayo ng pagluluto, pwede din po. And kung gusto niyo rin pong itry, ayan, napakadali lamang po. Ayan, nandito po sa dulo yung ating ingredients. So, ito po yung ating mga ingredients. Depende lamang po kung gaano karami yung lulutuin niyo po, magdadagdag na lamang po kayo. Ayan, so I hope